Chico! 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 Nahihilo na ako guys kay Chico. Ko alam kung saan kami pupunta. Daming bangka guys oh. Hmm. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta, bunso? Ha? Saan tayo pupunta? Saan? Hmm, naku, iihi na naman siya, oh. Walang katapang, katapusang ihing ginagawa mo, ah. Hmm, let's go. Ano ba yun? Hmm, ka na. Ika na, dali.
Saan, saan kayo pupunta?
Dito lang. Ewan ko dito kay Chico, saan kami pupunta. Tara na. Tara na. Bilis na. Ano ba yan? Gaikot-ikot lang tayong dalawa, Chico. Nahihilo na ako sa'yo sa kakaikot mo.
Damit ko.
Mm. <laughs> Tingnan nyo naman guys yung ginagawa niya. Oh. Sumampa. Oh! Oh! Wait lang! Saan dadaan si nanay? Oh, tingnan nyo naman pinaggagawa niya guys. Oh, saan naman ako dadaan nito? Halika dito, baba ka muna. Baba ka muna. Walang dadaanan si nanay. May ba oh, yan. Very good. Saan ba tayo pupunta? Ay, Diyos ko, lahat na lang talaga ng gilid. Pinag-iihian mo na. Mm, tara na. Tara na, akyat na tayo. <laughs>